Ayun oh. Wow. Ano? So, kita nyo, ang ganda, di ba? So, yes, ganda. Nakakonti tao dito. Tahimik. Hidden kasi, Hidden Paradise Resort. Oh, ayun. Yun oh. Malalim din pala to. Malalim. Hidden Paradise. Oh, linaw oh. Ah, lalim na ito. Nakakatakot to, kiddie pool. Nakakatakot. Kapag napuno yan, napakalalim yan. Kaya talaga di pwedeng ano. Yun ang lalim oh. Laki. Yan, yun oh. Oh, ganda. Hidden Paradise. Thirst. <laughs> Kasi dito ako nagbabasa sa ano eh, ito. Ito matatalim na kurbada, hindi, hindi ko nabasa yung pala sa gilid oh. Kung makita nyo, ayan oh. Hidden Paradise, paakyat. Wala silang karatula na Hidden Paradise. Yan. So, yun. Lumagpas tayo ng two kilometers. So, mag-ingat, matatalim na kurbada daw. Tingnan natin, oh. Yan. Tayo mga rider. Matatalim na kurbada nga. Oh, grabe, paakyat. <laughs> Hindi pwede pa lasing-lasing ka dito. Hindi pwede pa lasing-lasing ka dito. Yari ka. Buti na lang sementado. Ay, ay, ay. Hirap yung talunin dito. Medyo malubak lang yung ano, yung sementado nila. Kaya dahan-dahan lang tayo.
Sharp curve, yun. Welcome to Head Hidden Paradise. Welcome to Hidden Paradise Resort. Yeah, boy. Uy. Ah.
Hello po.
Grabing kurbada nun ah. <laughs> Tarik ah. <laughs> Magkano, boss?
Detour lang po ba?
Ah?
Detour lang po.
Oo, saglit lang ako. Wala pa sa thirty minutes.
Ah, sige, fifty pesos po hanggang mamayang alas sais.
fifty pesos. Hanggang alas sais. Hanggang anong oras ba kayo nagsasara dito?
Ah. Alas sais po, tapos pagkatapos nun eh, oo, overnight na po yun.
Iba na yung rate. Magkano ang rate sa gabi? Ah, overnight na.
Oh, one hundred, one hundred po sa fifty, fifty po.
Magka one hundred overnight. Ah, okay. Ay, magkano? fifty? Ito pala ito. Alright. Thank you, boss.
Pahalagbook po muna.
Ay, lag mo na. Akin na.
Kayo lang po mag-isa?
Oo, oh, mag-isa lang. Ang dami yun. Basa na nga ako. Hindi na nga ako nag, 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 ano eh.
Ang cute po ng ano niya.
<laughs> Ay, sama dito na lang.
Sasakyan. Saglit na pipicturean ko lang si sir. Maganda ang sasakyan niya.
Ah, sige. <laughs> Ayan. Maubos na sticker ko dun sa <laughs>
Ganda min ng sasakyan niya.
Yan.
Ay, ayaw. Ayaw.
Ayaw. <laughs> Babalik. Pagbalik ko na. Hindi, gamit mo kasi naka-video call ka yata eh. <laughs> Eh, boss, mamaya na lang. Ah, sige.
Ah, sige, saglit lang. Kung kaya.
Ayan.
Ay, ba't gano'n?
Hindi, naka-video call ka kasi.
Ay, ayaw talaga sir. Sorry.
Ah. Sige lang, okay lang, mamaya na lang.
Pasensya na po.
Ay, paano ba?
Okay na lang.
Daming daanan.
Dito po sa unang kanan.
Ah, okay. Thank you po. Uy, laki pala na itong Hidden Paradise na to. Ang laki pala. Ah, hidden na hidden eh. So, dito lang tayo.
Ah.
Alright. So, we're here at Hidden Paradise Resort. Oh, grabe. Hidden na hidden nga, oh. Ayun, oh. Ah, laki pala. Laki palang lugar na to. Yun, oh, so shout out sa mga sa mga riders natin. Ang dami rin. Marami rin sila. Tsaka yung kinaganda dito, pansin mo agad, napakatahimik. Hidden nga eh. Hidden paradise nga eh. <laughs> So ito yung C R nila. Oo, ayos. Comfort room. Yan, babae. Oh, ayos. Panalo. Ganda oh. Grabe, nakita yung bundok na yun oh. Taas oh. Taas ng bundok na yun oh. Yun oh, napaligi, palibutan ng bundok. So dry siya ngayon ah. Oh. Walang agos oh. Pag malakas yung ulan sigurado, ang lakas niyan. So saan kaya sila kumukuha ng supply? Lakas ng tubig oh. Yun oh, lakas. Yun oh. Ah, ay aso.
So, so di natin alam kung maliligo pa tayo. Kasi pumunta pa tayo ng Daranak Falls. So check natin. Uy, lakas din ng agos dun ah. So yung mga cottages nila. Bago lang pala to. Tingin ko bago lang. Wala pa masyadong pintura eh. Oh. So yung mga cottages nila. Oh. So nag-entrance tayo ng fifty pesos. Oh, may pool din pala dito. Oh. Ang daming pool. Lalim. Ah, dito sila kumukuha. Ayan. Ayan, dyan sila kumukuha. Dalawa pala yung pinaka-ilog nila. Ayan yung running water. Oh, ayun. Yun oh. Malalim din pala to. Lalim. Hidden paradise. Oh, linaw oh. Ah, lalim na ito. Nakakatakot to, kiddie pool. Nakakatakot. Kapag napuno yan, napakalalim yan. Kaya talaga di pwedeng ano. Yun ang lalim oh. Laki. Ayan, yun oh. Oh, ganda. Hidden Paradise. Oh, ito yung pinaka-falls nila oh. So, meron dito Kobe's Burger, snacks yan. French fries, cheesecake, cheese stick, kikiam, half the regular yan. Basahin nyo na lang. Oh. Ganda. Lakas ah. <laughs> Lakas ng agos oh. Sarap dito maligo. Ayun oh. Wow. Laki ng speaker oh. So, pwede mag-video okay dyan oh. Ayun oh. Ganda. So, check natin dun sa baba. Umaambon na. Ang lakas ng agos oh. Ooh. Saan galing yun? Ah, kinonect nila dun sa ano, sa taas, sa bukal. Ganda. Hmm, okay. Bago pa nga lang, ginagawa pa siya. So may C R din dito. Umuulan na naman. Ah, lawak ah. Meron din dito oh. Ang dami pala. Ang daming paliguan. Ah! Ayan oh. Bali tatlo. Ilang ilog dito? Tatlo? Tatlo yung ilog na dinadaluyan. Swerte ah. <laughs> Kaya pala ang daming pool eh. Ayan oh, ito rin oh. Meron din oh. Tapos kinonect yung isa dun oh.
Oo.
Ayos oh.
Linaw. Grabe, lakas ng tubig. Oh, ulan na. Lakas. Papasok pa lang. Bagyo. Oh. Grabe. Ganda. So ito, ginagawa pa lang oh. Rooms nila. So iba yung rate ng overnight eh. Yung entrance is fifty. So kapag overnight one hundred yata. Yung sabi ni Kuya kanina kung narinig niyo. So ito yung mga rooms oh. Ayos, ah, cute oh. <laughs> Ang cute. Swerte, dalawa o tatlong ilog yun nandito oh. Lakas ng agos. Itong part na to, lakas ng agos oh. Kumuha na lang sila sa linyada det, uh, linyada sa side na to, ha, para ma-connect dun sa ano, you know, sa malakas na ano. Ang laki, ang ganda. Tahimik, tahimik. Sarap. Ganda. So yan. Kita nyo na. So, ito na yung Hidden Paradise Resort. Yan, umuulan na naman. So, kita nyo, ang ganda, di ba? So, let's go. So, nakadalawang ligo na tayo eh. <laughs> So, time na para umuwi. So, ayan. Silyapan lang natin ito. So, masarap maligo dito. Ganda. Saka konti tao dito. Tahimik. Hidden kasi. Hidden Paradise Resort. So, ayos na. So, C R lang tayo. Kailangan natin pumunta sa Daranak Falls. Siguro may anong oras na ba? Baka dumating tayo dun alas singko na. Alas singko na darating tayo dun. So, yan. So, yan yung kabuuan niya. Kabuuan. So, yan. Yan lang. So, hanggang parking to. Set na tayo. Set na tayo. Ayan, oh. Puro nakamotor dito. Kaya dayon talaga ng mga riders. So, yan si Atake, oh. Oh, pogi na na.